Oh, one, two, ready. Wow! <laughs> Natin hanggang matapos yung yun. So, yun. Yun na, guys. It's a paper bag. Yan ang ginawa ko, guys. So, ito na. Yan, guys, yun. Ready, ready na natin. Hello everyone, to all who's watching my video, salamat po sa iyong panonood. Sa lahat na nanonood ng mga videos ko dito sa YouTube channel ko, salamat po sa hindi pa nag-subscribe. Pag nagustuhan niyo yung video ko, huwag kalimutan i-hit yung subscribe below and then hit the notification bell and of course, hit all para lahat ng mga upload videos ko ay mapapanood nyo. Sa mga baguhan pa dyan, sa hindi pa nakakaalam sa about sa channel ko, sa YouTube channel or sa FB page ko, yung mga ina-upload na videos ko ay tungkol sa life ko dito sa Amerika, mga ginagawa ko at saka mga experiences ko dito. Gusto kong i-share sa inyo para mayroon din kayong malalaman kung ano ang buhay dito sa Amerika. Okay, so today, isi-share ko sa inyo isang mga tips kung ano ang mga regalo na ibigay nyo sa mga mahal ng buhay nyo, sa family nyo, or sa yung kaibigan nyo. Napagkasunduan namin na hindi na magbigay ng bagay kasi how old are you na, yun ang ibigay namin na pera. So, today, magawa ko ng regalo na gawa sa pera. So, ito guys, ang mga kakailanganin ko. So, ito yung ribbons. And then, syempre, yung balloons na helium <laughs> para yung secret na gagawin ko, magagawa ko dahil dito sa helium na balon. So, ayan, para lilipad. Ayan. And then, of course, yung bag ang gagamitin. Kasi pag bumili ako ng mga bagay and then mostly hindi nila nagugustuhan, nasasayang lang. Kaya yung binibigay ko na lang guys is yung pera para at least magagamit naman nila. Wala talagang masayang dyan kasi magagamit talaga ang pera kaysa mga bagay na ibigay mo. So ito na, at least memorable din <laughs> kasi pinaghirapan mo at saka mag-enjoy din ang mga kasamahan namin na mag-celebrate ng birthday. So ayan, yun ang bag at saka itong balon na kakailanganin ko. At syempre, kailangan natin ng tape. And yun ang ating gamitin for today. Ay, syempre, hindi ko na makalimutan guys. Importante, ito ang Gagamitin ko guys. Pira. All $5. So, ito guys, $5. Lahat sila $5 guys. So, yung gagawin ko nito ay ipagdugtong-dugtong ko siya. Kasi, ito ang parang unique na style na gagawin ko. Kasi, alam na nila pag box ang gagamitin ko, yan ang alam na nila na pira ang ilalagay ko. So, ngayon, hindi nila malaman kasi bag ang gagamitin ko. So, parang akala nila, ano lang, wala. <laughs> So, ayan. So, mag-start na tayo. Okay, guys. Kailangan na nating pagdugtong-dugtongin yung pira natin. Ayan. Idugtong natin. Yun. Para magka ano-ano guys. Ayan. So, ganyan guys. Dugtong-dugtongin lang natin hanggang matapos yung pira natin. 20 pieces to siya guys kasi worth $100 ito. So, 20 pieces na ganito guys. So, yun. Ito guys, ito na ang pinagdugtong-dugtong ko. So, malapit na ako matapos. So, ayan guys, pagdugtong-dugtongin lang natin ang pira. Ayan. Kunti lang na ano guys, yung tape ang ilalagay. Ipareho mo yung ano, yung mukha. Kung mukha yung nasa harapan mo, yon ang ano mo, isabay-sabay mo para siya maganda tingnan. Ayan guys, okay? So pag mamaya-maya, ipakita ko na sa inyo yung resulta ng pagdugtong-dugtong ko dito. Ito. So ayan. Pagdugtong-dugtongin lang. So 20 pieces to siya guys kasi worth $100. So ayan. 20 pieces na $5. So yun na yun. Isa na lang ang natira. Ayan, ito na ang huli. So, ang taas na niya guys. Ayan. Ayun. Taas. Ayan. Ayun. So, mukha naman siyang matibay guys. Sana hindi to siya <laughs> bumigay pag ilagay ko na siya sa yung paper bag. Ayan. So, ayan na guys. Yun na ang tapos na natin siyang pagdugtong-dugtongin. So, ilagay na natin siya dito guys. Yung balon guys, atin na ilagay dito. So, umpisa natin dito sa taas. Ayan. Natin siya ng tape guys dito sa ayan. Ayun.
So, dagdagan natin siya dyan sa gitna. Pag tumaas na yung balon, nasasama siya guys. Ayan. Okay guys, <laughs> bumalik ako ulit sa store kasi yung isang balon hindi nag-work sa akin. <laughs> Kasi yung purpose na tataas yung pera kasama sa balon, hindi siya tumataas kasi walang <laughs> enough na weight na papataas. So bumalik ako sa store, bumili ako ulit ng 4 guys. So naging 5 balloons na. So para mataas yung pera dito guys, mapunta <laughs> doon sa taas. So madala siya sa balloon. So yan guys. So ayan. Uy! <laughs> So ayun guys, yun ang purpose. So yun, dinagdagan ko siya ng balloons na 4. So naging 5 balloons na. So yan lang guys. I-ano lang natin yan. Lagyan lang natin siya ng tape, yung string, para hindi siya para nakakunik siya doon sa balloons. Ayun guys. So very simple lang siya. Kailangan yung balloons natin mayroong string. Yung string niya na nilagay sa balloon guys, hindi masyadong mataas. So dagdagan ko siya guys na string. So maya-maya idagdag ko siya. Mayroon din naman akong isang roll. So ayan guys, mayroon akong isang roll na string na pwede ko siyang idagdag dito guys. So ayun. Idagdag ko na siya guys dito. Kailangan na siyang idagdagan. Lagyan natin siya ng tape. Make it sure na talagang naka-ano talaga siya guys. Talagang nakadikit siya guys doon sa ano, sa string na ano natin. Yung main string natin. Ayan. Dagdagan pa natin siya para hindi talaga siya matanggal guys. Pag lumubo na yung balon <laughs> sa taas, baka hindi na natin makuha yung pera guys na ano, nilagay natin kasi nadala sa hangin. <laughs> Ayun. So ayun lang guys. Very simple idea lang siya. Ayun. So ito na guys. Done na yung <laughs> ginagawa kong regalo. Ito guys, yung bag. It's a paper bag. Yan ang ginawa ko guys. So ito na. Tapos ko nang ginawa. So ipakita ko muna sa inyo guys kung paano ito lumalabas. So ayan guys. So ganyan lang guys. Yung balon. Super dami ng balon. <laughs> Ayan. So super nice. Ayan. Super, super, super nice talaga siya guys. So I hope nga nag-enjoy din kayo sa panonood ng kung paano gumawa ng gift para sa mahal nyo sa buhay. So, ayan guys, or sa mga friends nyo, ganyan guys. So, mayroon na kayong idea para hindi masayang yung binibili nyo. So, bigyan nyo na lang ng pera. Kahit ano magkano yung pera na ibigay nyo. So, gawan nyo ng paraan para maging excited na yung makatanggap ng regalo nyo. So, ganito lang guys. Very simple, easy. So, you have some idea already. So, paano magawa ng mga regalo. So, ipakita ko sa inyo kung paano siya lalabas. So, ayun. Pagbukas ng box guys, ganyan lang guys. So, ready? Wow! <laughs> Ayun guys. Di ba ang ganda? So, nakaka-excite talaga guys. So, ganyan lang. So, yung sa ilalim guys, nakaganyan lang yung pera. So, kailangan siya buksan sa labas para ano guys, para makita talaga siya mo. Ano, kailangan nyo ng maraming balon. So, ginawa ko guys is apat, lima na balloons. Kasi pag isa lang guys, hindi yun tumataas yung ano, balloons kasi may heavy weight dito sa ilalim yung pera. Kaya so, kailangan nyo ng kunting marami-raming balloon. So, ganyan lang guys. Very easy, very simple. So, ayan. So, kailangan lagyan nyo siya ng ano, mabigat na bagay sa ilalim kasi pag buksan nila, lalo na pag doon sa labas guys. So, i-tie up nyo yung string doon na nilagyan nyo ng money para pag buksan nila sa labas, para hindi <laughs> yun mawala yung pirang binigay nyo guys, baka dalhin sa hangin. So, ayun. <laughs> Yan guys, very simple. So, yung ginawa ko is yung marshmallow doon sa ilalim guys, na candy. So, yun ang ginawa ko. Ayan, marshmallow na candy, tinile up ko doon sa isang bag. And then, yun, ipo-fold mo lang yung pera guys. Ganyan lang guys. Very easy, simple, and very convenient to do it and give it to someone else para hindi ka na maghanap ng iregalo nyo guys. So, ganyan lang. Very, very simple. Ayun, simple idea. But it's really worth it. Mag-work talaga siya guys kasi I'm sure na ma-surprise yung bibigyan nyo dyan. So kahit mga $1, 1 piso, oh, 1 piso. Mayroon bang 5 piso? Kung ano ang pinakamaliit na papel, yung pera na papel na pwede nyo siyang ano, ganituhin guys. So ayan. Very simple lang siyang gagawin. Ayun. So ayun na guys. Yun lang ang tips na ibibigay ko sa inyo. So sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko guys, hit nyo na yung subscribe below sa ilalim ng video ko. Yan ang makita nyo yung subscribe. Hit the notification bell para updated kayo. At saka hit nyo na lang yung all para masubaybayan nyo yung mga videos ko sa channel ko. So sa mga followers ko dyan sa Facebook. Sa hindi pa nag-follow, if you like my video, follow nyo na guys yung FB page ko. Filipina Life in America, Bisaya ako guys. So ayan, yan ang channel ko sa FB page ko. So thank you sa inyong panonood guys, and you have a blessed day. Thank you so much. I hope that helps you guys to make some ideas para ano ang ireregalo nyo sa mga mahal nyo sa buhay or sa mga friends nyo or sa iyong mga kakilala. So, ayan lang guys, and see you next time. Huwag kalimutan. Bye-bye! Ito na yung finished product guys. Ayun, yung birthday bag balloons. So, ayun guys. So, it's ready to give now a gift to a friend. So, there you go guys. So, let's see tomorrow. Ayan. So, picture muna tayo mga <laughs> langga. So, ayan. Ayan, maganda, di ba? Maganda na yan guys. So, ayun. Susubaybayan natin bukas kung ano ang reaction niya bukas. So, thank you sa inyong panonood guys. Salamat talaga. Ready, ready na natin na ibigay. So, ayun yung happy birthday na gift. Yan, birthday gift natin. So, ayun.